Hi guys.
Nilagay.
Oh.
Nilag, nilagay.
O F W life. O, di ba?
Sana.
Oh.
Kaya, kaya.
Pag O F W life ka, <laughs> ano daw yun? Ano yung pinagsasabi ko? Ito siguro yung mga kwarto ng mga middle class. Oh, middle class talaga. Siyempre kasi two thousand, pag two thousand yung O P A, means, ibig sabihin, malaki yung sahod. Di ba? <laughs> Tawa ng tawa si Rui. O, may T V sila. O, imagine nyo yan. Kung hindi malaki yung sahod mo, wala kang T V. Kasi manghinayang ka man.
Pero pag ano te, pag, pag nag-vlog ka na, hindi mo naririnig yung boses mo.
May, oo, maririnig siyempre.
Ulit.
<laughs> Tapos, ulit-ulitin?
Ulit, ulit. <laughs> Pangit, nagsasalita, nagkukwentuhan din pala tayo.
Hindi, okay lang yun kasi normal nga. O, tapos mayroon sound system pa si Sam. O, di ba? May palamship. Pala, palamship. Palamship. Nabubulol talaga lang pero eh. O, di ba? O, see, may mga bus-bus pa sila dyan. Ganyan. O, tapos, kita nyo yan, ang dami nilang mga pabango. So, means, nasa middle class. Middle class. Parang nasa ano din yan. Tapos, napansin ko sa kanila, ang dami nilang bike. Alam niyo kung bakit marami? Mayroon pa silang bike doon sa labas. Tapos may scooter pa sila. Tapos parang may bike. May e-bike ang tawag ba yun? Tapos ayan, oh, may bike pa sila. Tapos tingnan nyo naman yung mga bag nila, mga branded. Oh, saan pa kayo dyan? Tapos binigyan pa ni Sam si Nita ng sapatos na Adidas. Original. Oh, andyan yung mga bag ni ate. Diba? So, iba't ibang klaseng uri ng <laughs> O F W.
Parang hindi.
<laughs> Ah. Nandito yung trolley ni Matune. May bisita sila. Tapos ano pa ba? Kala nyo ha? Marami pa silang mga yan. Collect. Oh, di ba binigyan nyo rin si, si Nita ng ano? Sombrero?
Sama.
Oo, blue. Blue na sombrero din yun. Oh, yan. Nandyan yung mga kagamitan nila na hindi ginagamit. Bongga. <laughs>
Delicious.
See?
Aga tayo lang ayos eh.
Oh. Pagdating nila is ready to eat na. <laughs>
Ready to eat ang kanin dyan. Initin na lang yan.
Oh, initin lang nila. Ganyan guys. Oh, nagpa-laundry pa sila.
Hmm, sabi niya.
<laughs> Tapos ayan, oh, marami silang pasalubong dyan sa ilalim ng lamisa. Mm, saan pa kayo dyan?
Ito siguro kay Rowie siguro to pang-boxing.
Oo, akin yan.
Mm. Si, may mga ano pa sila dito, oh. May mga pabango. Tapos ang bisita nila nasa second floor. Ayan, oh. Mm. Ito yung klaseng bisita na pinagsisira niya yung mga nakasabit. Trespassing na, <laughs> ng damage pa. Yan. At siya'y mukhang galit pa. <laughs> Yan. Galit na galit si Matudi.
Takot yan siya sa camera. Matuli.
Oo, masyado siyang private. Para din yung isa. Sinitan ganyan din. Pag pinicturan or mag-video call ako, hindi.
Ako nga, ganyan din. Ayoko rin ng ano kasi, te.
Ako din, Rowie, gusto ko magpicture ako.
Public.
Ako lang. Malakas loob ko pag nagbibideo or magti-TikTok ta.
Mag-ano lang ako, magpupost sa Facebook minsan.
Na, na ako lang. Pero yung iba pipicturan ako, ayaw ko.
Picture ko.
Hmm, ba't ganun? Ganyan din ako, Rowie. Hayaan mo lang akong ako magpicture.
Sabihin ko lang kay Sam, magbibis na ako.
Bakit ang dami niyo ditong pasalubong sa ilalim? May mga chocolate pa pala.
Dadalhin nila yan pauwi.
Kasi uuwi ng Pilipinas sa December.
Pero ang alam ko, te, parang
Yeah. Nag-iipon sila pa konti-konti. So, ganun guys yung buhay ng O F W dito.
bukas na ako maglaba.
Yung opa nila, nabusog ako sa niluto ni Rowie na noodles. Kasi ayun oh, may nakita akong Lucky Me.
Bukas na lang ako maglaba.
Tapos, may bongga siyang itlog. O, nilutuan niya ako, di ba? Buwas na lang siya daw maglaba. <laughs> Inulit. O, di ba? Ayun, may sound system talaga si Sam. Hmm, ganyan guys, ang buhay O F W dito.
Palitan ko muna yung basuran, te, ah. Bago tayo lumayas, te.
Ganyan. Sige lang. May M K pa doon si ate, oh.
Para hindi ako ma-kick out.
Ang dami niyong gamit.
Hmm?
Malaki din ang space nyo dito, no? Kung...
Mayaman kami, guys. Kita mo, may mga plastic kami dito nakatago, oh. May mga garbage bag na kami, oh.
Hmm.
Mayaman kami sa plastic.
Hindi, kita mo lang sa bike pa lang, oo.
Mayaman kami sa labahin. Mayaman kami. Yan ang totoong mayaman. <laughs> Tignan mo yung gloves ko, te. World, ano yan.
Asan?
Original yan eh.
Ah, ito?
Hmm. Kaso ang isa na wala. Wala ang isa.
Ah, kapi-, kabila.
Binigay ng client yan.
Ah. O, diba?
Wala daw kasi.
Grabe, bakit dalawa yung bike nyo dito? Kay Sam yan, tapos kay ate?
Oo, yung sa baba kay Sam. Yan ang pinakamahal yun.
Yung kay ate?
Nasa seven daw yan eh.
seven K.
seven thousand dirham.
Kaya nga. Kaya nga. Ito na si Matuni, baka lumabas.
Gabi no. Mag-an, mag-an yat eh.
Ganyan siguro, ganito siguro kay puti.
Mga mahal yung mga bike.
Hmm, pero gray,
Kaya, ang kay Sam hindi gaano. Mahal ba mo ano lang.
pero gray naman yun sa kanya.
Mga one thousand lang siguro kay Sam o two thousand.
Sa Germany niya yung binili.
Hmm?
Just sa Germany.
Hindi, sabi ko, Sam, nagwalis na ako ng bahay. Pagsama na lang kay ate.
Hmm, doon ka muna matulog. So, ayan guys, oh, dalawang libo yung upa nila dito. Sa dirham, thirty thousand sa piso. Ganito lang kaliit, di ba? Mahal. Pag sa mga Pilipinas to, siguro mga magkano bang upa nito, Rowie, sa tingin mo sa Pinas?
Kailangan magtapon lang ako basura.
Siguro mga three thousand
Mga tumatong ni, basi lumabas ha?
or four thousand. Yan. So, ganito yung buhay dito sa abroad, guys. So, marami silang gamit. Marami din silang <laughs> hanger. At wala yung may-ari dito. Ako'y nakialam na. So, ayan o. Oh, oh. Ayan. Ayan. Ito yung mga ano nila. At bitbitin ko na rin yung mangkok ko kasi nilagyan yan kagabi ng ulam. Nandun sila sa bahay kumain kasi day off nila. Sabi ko doon sila pumunta sa bahay pag day off. Ito, yan, binigay ko to kay Rowie. Yan, pag alis ko. Tapos ito, yan. Tapos ito. Tapos yan. Oh, yan. Basta mga puti, alam nyo na. At saan si Matune? Come, baby, come. Dali na. Go home. Mayroon doon doon si Rowie sa third floor. <laughs> Dito si Faida. Diyan si ate. Come on na. Matuni. O, diba? Ganito lang, two thousand dirham. Gusto ko rin magkaroon ng T V. Kaso nga lang, baka talunan ni Matuni. Pero hindi naman siguro. Kasi yung T V namin wala na. Nung paglipat namin. Sa bagay, parang wala naman nanonood. Siguro ipi-play ko lang yung sa YouTube ko. Kabili nga ng T V. So, bye-bye na guys. At titingin ako ng T V.